Magandang araw, mga ka-troopers.
Welcome to our channel.
Gusto niyo bang magbenta ng coins sa amin?
Kami po ang RRcoinTroopers whose sole business activity is purchasing and selling of numismatic items.
Sa video, nakalagay kung anong uri ng coins ang kailangan, kung ilang piraso ang kailangan. Nakalagay din kung magkano ang kaukulang halaga nito.
Hindi nangangahulugan na lahat ng may hawak ng ganong coins ay bibilhin namin. Bawat coins na binibili at hinahanap din po namin ay may kaukulang codes para hindi po magkalituhan at mas mapadali ang proseso.
At binabanggit namin ang bawat codes ng coins na completed na. Kung meron kayong coins na gaya ng nabanggit, i-post sa RRcoinTroopers/coins upang masuri ito.
Sa mga video at picture na inyong pinopost, kami po ay pipili kung anong coin ang pasado sa aming pamantayan o criteria at yun po ang aming bibilin.
Ang deal o transaksyon ay mangyayari kapag may napili ng coins. Ang may-ari ng coins ay aming tatawagan para sa prosesong legal ng pagbili.
We always see to it na walang hassle on both sides. At hindi po kayo gagastos kahit isang kusing dahil ang RRcoinTroopers po ang sasagot sa lahat. And for the record, ang ipaprioritize po namin ay ang mga sumusunod sa proseso para po maging fair naman sa kanila. Maraming salamat po. Magandang araw mga ka-troopers and welcome back to our channel. So bago tayo mag-start, pa-shoutout muna kay Roberto Catalan ng Brazil, pati na rin kay Park Yun-hee ng Pohang City, South Korea. So what we have here ay ang 10 piso na 150th birth of Antonio Luna. Ang composition nito ay by metallic aluminum bronze, center and copper nickel ring. Ang weight ay 8.7 grams at may diameter to na 26.5 mm. Ang obverse at reverse naman ay ang nakikita nyo na yan. So yung mukha ni Antonio Luna sa obverse at reverse, yung nakasakay siya sa kabayo. So what we need mga ka-troopers ay 8 piraso ng ganyang coin. Dapat po ay almost uncirculated, walang gasgas. Isang tao nga lang pala bawat coin ang aming bibilhan para may chance yung iba. At ito ay babayaran sa halagang 700 kada piraso. Kung meron kayo nito, alam nyo na dapat nyong gawin dahil sinabi na namin sa umpisa. Yan, dyan nyo isesend, ipopost pala rather, sa RRcoinTroopers/coins. At importanteng ilagay ang code, yung RR097842. Maraming salamat po. Maaari nyo rin kami tawagan every Monday 1 to 3 PM.
Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
and hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
Para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!